Hello, good morning, good morning mga kakambingan. Ito na naman po ako sa harap ng bahay ng aming mga alagang kambing. Tataka kayo, wala ngayon sila dito. Sa totoo lang po, ngayon umaga pa lang, 8:15 pa lang po ng umaga. Nagtaka ako bakit itong mga mag-iinang kambing ay wala na dito sa kanilang kubo. Eh, alam nyo na, baka na masyal-masyal na naman. Eh, yun nga po ang pinoproblema ko dito. Pinoproblema namin kasi kahit na tinuturuan namin huwag pumunta doon sa kabilang bakod ay pumupunta pa rin. Eh, ito nga kinakatakot namin. Eh, baka pagmula na to ng hindi magandang samahan ng mga kapitbahay. Kasi po nabalitaan ko yung isa naming kapitbahay na may alaga ring kambing. Inahin din po yun, may dalawang anak, yung pong inahin nakatali. Yung mga anak medyo malayang nakakaalis. Eh sabi po eh namatay daw yung dalawang anak ng kambing niya. Eh ang balita po eh nilason. Kaya po yun na nga po kinakatakot namin na baka po ganun din ang mangyari. Ito po, nagpunta muna ako ngayon. Nagtaka nga kami ang agang umalis. Eh, tapos naririnig niyo po sa background yung mga huni ng kuliglig. Ibig sabihin, masyado, masyado pang maaga. Dati po umaalis sila mga 9 a.m. na. Aba, ngayon eh 8 pa lang eh, wala na. Ito po, kaya ito, lilinisin ko po yung kanilang bahay. Ito, nakita nyo, yan. Lilinisin ko po muna. Pansamantala muna, habang wala sila, lilinisin ko muna. Ayan po, lilinisin ko muna.
Yan po, kakambingan, nalinisan ko na kahit papano. Siguro kaya din itong mga kambing eh ayaw mag-stay dito ng matagal kasi nga madumi yung kanilang bahay. Sabi ng mga iba, daw mga kambing ayaw ng madumi. Eh kasi naman itong kambing, kahit sa nakapwesto, pag nakaramdam ng apupupo, eh ilalabas na lang kung ano yung gustong ilabas. Hindi kamukha ng mga pusa, aso, mga domestic animals na may spot talaga silang pinagdudumihan. Eh ang baboy, alam ko ganun din, may spot lang din sa kulungan na doon sila dudumi. Pero itong kambing pala, Kahit na nasan nakatayo, pag naisipang magpupo, ay doon na lang tutuwad. Kaya itong kanilang bahay, punong-puno ng pupo. Eh pwede namang, kung gusto nilang mapupo, bumaba lang sila dito sa kubo nila kung ayaw nila madumi. Sabi nila, ayaw doon ng mga kambing na humiga sa sarili nilang pupo. <laughs> Ayun. Ayan, nilinisan ko muna habang wala sila. Titingnan ko kung saan sila nagpunta. Ito po, naglagay muna ako ng siga. Kasi sobrang daming lamok. Kinakagat ang aking mga binti-binti. Ito yung dahon. Nilagay ko muna. Mabawas-bawasan naman ng lamok. Ayan. Malalapad pa naman ang dahon ng ano to, ng dahon ba ng ano to? Dahon ng tawag doon? Yung kamansi yata. Kamansi nga ba? O, dahon nga to ng kamansi. Yan. Yan, para malinis-linisan habang wala naman sila. Yan. Sige po. O, mga kakambingan, iwanan ko muna itong aking siga. Mamaya balikan ko. Puro usok lang naman. Mas pinami, puro usok lang naman para bang katol. Ganon. Puntahan muna natin yung mga kambing kung nasaan sila. Alam ko, hinanap ni aking si Aga eh. Babalik ako dun sa kabilang lote namin. At titingnan ko kung, kasi tinuruan ng aking si Aga na pumunta sa lugar talagang sakop lang namin eh. Ayan. Titingnan ko kung doon nga sila nagpunta. Baka kasama rin nila si Aga ko. Ayan. Buti lang ito si Digong ko ay sumama. Ayan, si Digong. Nakaantabay sa akin sa gate. O, Digong, halika na tayo. Okay po, punta na, hanapin natin sila Vilma, Nora at yung mga anak nila. Hello, nagpunta ako dito sa kabilang lote namin. Lote na aking mga mother. Ito, hinahanap ko dito. Ayan, nakikita nyo ba? Yan. Akala ko wala. Ayun, akala ko nandun siya sa bandang taas na yan. Kasi medyo mataas siya, pabundok yan eh. Ayun, nakita ko sila handun. Handun sila, ayun. Ito po sila. Ito pala nag-uubaob. Doon man lang nakita ko ah, si Nora. So mag-iinang Vilma lang ito nakita ko.
Dito sa daan ng shortcut ah. Shortcut. Nasaan yung anak mo? Ang Sinora? Ah. Si Vilma at saka si Nora. Ayun, si Nora pala. Nakatali ba sila? Ito. Itong daan na to, ito yung ginagamit ng mga tao dito sa lugar namin pagka baha ang ilog. Kumbaga, inaakyat nila yung bundok na yan para makatawid dun sa kabilang parte na medyo pwede ng daanan ng tao. Ito kasi ilog na kasi ito eh. Yan. Yan, ilog na yan. Yan. Ilog na kasi yung gawin na yan. Ito, pwede sila dito mag stay. Kasi sakop pa namin to. Sakop pa namin itong lugar na to. Ayan. Maluwang-luwang din naman tong kanilang gagalawan. Kaya lang eh, pag nagawi doon sa ibang parte eh, may mga tanim-tanim na ibang kapitbahay namin doon, kaya hindi na po sila pwede doon. Ayan, nakita na natin sila. Problema, mamaya, pag uwian, baka kung saan na naman mahiga. Kasi nung nakaraan daw, doon daw sa may mismong bahay ni mother nag-stay. Nakatatlong gabi daw na doon nag-i-stay. Eh, nung tingnan ko nga, di ba nakita nyo naman kanina, nilinisan ko yung kubo nila. Baka naman pagka ngayong malinis na eh, umuwi na sila mamayang gabi doon. Ayan. Ayan, kasama sila. Ayan nga, kakambingan. Magpapaalam na po muna ako para sa aking vlog ngayong araw na ito. Para sa mga aming mga alaga. Medyo nag-iisip nga kami kung dapat na ba ibenta. Kasi pinag-usapan namin ni Aga ko na ano eh, ibenta na lang ko si Vilma at saka yung mga maliliit. Itira na lang si Nora. Eh, pinag-aanuhan pa namin. Pag hindi nila natutuhan na pumunta-punta dito sa sarili naming ano, sakop at dun pa rin sa kapitbahay, eh baka gano'n na ang gawin namin.
Isa na lang ang aalagaan namin. Kasi mahirap na yung dumami tapos eh baka perwisyo at ang nangyayari, sila rin ang mapeperwisyo. Dahil baka gawa ng hindi maganda, kamukha nga yung sinabi ko sa inyo, yung kapitbahay namin, nilason yung kanilang kambing, yung mga anak ng inahin nila. Eh, wag naman sanang mangyari sa amin yon. Kaya yan, gumagawa na kami ng paraan para talagang makaiwas perwisyo kami sa kapwa namin. Ayan po, maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa aking munting vlog about po sa goat farming na first time pa lang po namin mag-alaga. Kaya po yan, hindi pa po kami ganun ka-eksperto. Kaya kung ano lang po yung na-experience namin sa aming sariling pag-aalaga ay sinishare ko po. Sige po, maraming maraming salamat at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!